Baseco. So, actually hindi ko expect na ano, paggabi ganito yung karaming tao sa Baseco. Kanina doon, siksikan doon. Yan. Sobra. Ngayon is, nandito kasi yung ate ko sa Baseco, yung kapatid ko pala. So, bibili na lang muna ako ng ulam para mapagdating niya is okay na. Yan, so ito. So, wala pa ako sa Korea ha. Yan. Uh, Baseco pa tayo. Pero kung nakita niyo na to, pag na-upload ko na to, ibig sabihin, nakaalis na ako. So, i-upload ko ito pag nakaalis na ako. Yan. Ito ako magpila kasi ito lang yung halal dito, yung pwede sa amin. Ano, ah, bihon na lang.
Alin?
Isang bihon.
Ano pa? Pwede makahingi na sa Paluto ko lahat.
Ito.
Lahat ng sabaw namin. Thank you. Magkano na lang ito, Timay? Saan? Isang order pa yata yan.
Ah, pandan, five pesos lang. Okay naman, masarap. Dito, kailangan yung galaw mo mabilis. Yan. Daming tao. Ayan naman mga loves and kings, hanggang dito na lang kasi sobrang sikip dito sa Baseco paggabi. Hindi ko akalain, so hindi ko na kaya. So, gano'n na lang. See you my next travel and journey.